Lalapi mo dyan din ah. So guys, good afternoon. Dito na naman tayo sa ano, nagji-gypsum tayo ngayon. Itong ginawa namin kanina, yan. Ngayon ko lang na-videohan. So ito yung gagawin namin ngayon, oh. Dito kami sa ibabaw ng ceiling. Yan oh. Yan, dito sa ibabaw. Yan.
না না, একটা আছে লাগাই একটা আছে না।
Kasama ko. So hindi muna ako nag-align sa ceiling. Nagji-gypsum muna kami dito. Oh. Yan yung ginawa namin. Kasi ito kasi hindi nilagyan dati, kaya kami nagtuloy. Wala sa ayos yung nagtrabaho dito dati. So ito yung gagawin namin ngayon. So guys, ito na yung nagawa namin, oh. Nilagyan na namin ng channel at saka rock wool. So ito na yung kalabasan ngayon, oh. Ayan. So lagyan muna namin ng gypsum board to mga guys, oh. Ayan. Ayan. So dito muna tayo mag-umpisa.